Ang isang unprecedented na rocket attack at pagsalakay sa Israel ng militanteng grupo ng Hamas ay nagdulot ng mga pangamba tungkol sa isang malaking kabiguan ng mga intelligence agencies at defense systems ng bansa habang patuloy na tumataas ang bilang ng mga nasawi. Ang militanteng grupo ng Hamas na namumuno sa Gaza Strip ay nagpakawala ng mahigit kumulang 5,000 rockets patungo sa Israel na ikinamatay ng napakaraming tao. Ilang mandirigma na nasabing grupo ang nakapasok sa border gamit ang mga paragliders at kinidnap ang 100 Israelis. Bilang ganti, nagsagawa ang Israel ng mga airstrike sa Gaza Strip bilang bahagi ng Iron Swords operation nito na kumitil sa buhay ng daan-daang Palestinian. Nagpatuloy ang matinding putukan pagkalipas ng hating gabi na kung saan sinabi ng IDF na na-neutralize nito ang mahigit sa 400 militante. Sa gitna ng kaguluhan, nakatuon ang lahat sa sikat na defense system ng Israel na tinawag na Iron Dome, na kung saan ay kilala bilang isang state-of-the-art defense system na may kakayahan na i-intercept ang mga rockets mula sa malayo. Ang Iron Dome ay isang ground-to-air defense system na binubuo ng isang radar at interceptor missiles na may kakayahan na subaybayan at i-neutralize ang anumang rocket o missile na pinakawalan patungo sa mga target sa Israel. Ang nasabing sistema ay mayroong range na 70 kilometro at may tatlong mahahalagang components at ito ang detection and tracking radar, battle management and weapons control at ang missile launcher na armado ng 20 Tamir missile. Gayunpaman, sa pinakahuling pagsalakay ng Hamas, nakita na dinaig ang Iron Dome nang magpakawala ang militanteng grupo ng libo-libong mga rockets mula sa Gaza Strip at sinabi na nakaranas umano ang Iron Dome ng isang technical error na nagresulta sa palpak na interception.
At dahil dito, nakita ng mga Israeli forces ang kanilang sarili na completely off guard sa kabila ng pagiging isang technological powerhouse nito. Ang malfunction ay nagpalala sa sitwasyon na nag-expose sa kahinaan ng bansa laban sa mga naturang pag-atake. Bagamat mabilis na naresolba ng Israeli Air Force ang issue, marami pa ring sibilyan ang namatay dahil sa ginawang pag-atake na nagpataas ng pangamba tungkol sa pangkalahatang kakayahan na depensahan ng Israel ang sarili nito laban sa mga rocket strikes. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakaranas ng aberya ang Iron Dome tulad na nangyaring Israel-Palestine conflict noong 2021 na kung saan bigong na-intercept ng Israeli Defense Force ang isinagawang rocket barrage ng Hamas sa Ashkelon. Samantala, sa ibang aspeto naman, iniulat ng isang source na doble ingat umano ngayon si President Xi Jinping dahil napag-alaman ng kanyang security team na mayroong mga usap-usapan na lalasunin siya ng kanyang mga kalaban sa loob ng Chinese Communist Party. Sinabi sa report na mayroong ilang miyembro ng Chinese Communist Party ang galit umano kay President Xi Jinping dahil pinapahamak umano ng Chinese President ang ekonomiya ng kanilang bansa dahil sa pagkontra nito sa Estados Unidos. Pinaniniwalaan na suportado umano ng People's Liberation Army ang hakbang na ito ng mga Chinese officials dahil kinakabahan din ang Chinese military sa kung ano ang magiging polisiya ni Xi Jinping sa mga kalaban nito sa rehiyon at lalong-lalo na sa Estados Unidos. Hindi naman sinabi o kinumpirma na nasabing report kung may kinalaman ba ang US government tungkol dito, ngunit naniniwala ang ilang analista na posibleng may malaking interes ang ilang Chinese officials sa Amerika kaya kinakalaban nila ngayon si Xi Jinping. Ito ay matapos iniulat na hindi bababa sa 6 na bansa ang nagpahayag ng interes na magsagawa ng mga joint patrol sa West Philippine Sea kasama ang hukbong dagat ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa pagsasalita sa sideline ng Mutual Defense Board meeting sa Camp Aguinaldo, sinabi ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. na maraming bansa ang interesado sa ideya na magsagawa ng joint patrol sa West Philippine Sea, na kung saan mas pinaigting ng China ang mga ginagawa nitong panggigipit sa mga barko ng Pilipinas.
Nauna nang tinalakay ng Estados Unidos, Japan at Australia ang nasabing konsepto sa mga Philippine defense officials kasunod ng paglala ng ginagawang iligal na panghihimasok ng China. Ngunit sinabi ni Brawner na Germany, Canada at France ay bukas din sa joint patrol sa West Philippine Sea. Sinabi ni Brawner na mga joint patrol ay nasa kanilang plano at sa ngayon sila ay nasa proseso ng pakikipagtulungan sa ibang mga bansa at ang mga warships ng Japan, US at Australia ay patuloy na magsasagawa ng freedom of navigation sa South China Sea na kung saan direktang sumusuway sa kagustuhan ng China. Noong 2021, isang German Navy destroyer ang nagpatrolya sa South China Sea at sinabi ng Foreign Minister ng Berlin ng hakbang na ito ay naglalayon na tulungan ang mga bansa sa Asia-Pacific region na mapanatili ang rules-based na international order. Sinabi ni Brawner na suportado rin ng Canada at France ang ideya ng joint patrol sa West Philippine Sea matapos ang ginawang pagpupulong ng mga defense chiefs sa Fiji. Anya, hindi bababa sa tatlong iba pang mga bansa ang magsasagawa rin ng pagpapatrolya sa nasabing karagatan.